Jessy Mendiola kritikal na sinugod sa hospital. Luis Manzano grabe ang PAGAALALA sa asawa. Isang hindi inaasahang pangyayari ang muling gumulat sa publiko ngayong linggo matapos kumpirmahin ng malapit na kaibigan ni Luis Manzano na isinugod sa ospital ang kanyang asawang si Jessy Mendiola dahil sa matinding pagdurugo. Ayon sa unang medical bulletin mula sa pribadong ospital sa Quezon City, severe vaginal bleeding ang naging dahilan ng agarang pag-admit kay Jessy nitong madaling araw, at itinuturing itong critical obstetric emergency. Ayon sa source na malapit sa pamilya, dakong alas dos ng madaling araw nang magsimulang makaramdam ng matinding pananakit si Jessy, kasunod ng pagdurugo na hindi umano tumigil kahit sinubukang alalayan ng mga kasambahay. Agad siyang isinakay sa sasakyan ni Luis na, ayon sa report, siya mismo ang nagmaneho patungong ospital. Hindi na siya tumawag ng ambulansya. Kinarga niya si Jessy, nanginginig at umiiyak, tapos mabilis silang tumulak paksi. Grabe yung takot ni Luis, ayon sa pahayag ng isang malapit sa aktor. Kinumpirma rin ng ospital na agad isinailalim si Jessy sa emergency dilation and curettage procedure upang kontrolin ang pagdurugo at tiyakin ang kaligtasan ng kanyang kalagayan. Sa preliminary diagnosis, lumalabas na maaring dulot ito ng postpartum complications at matinding emotional stress. Ayon sa doktor, ang kondisyon ni Ginang Mendiola ay lubhang sensitibo. Kailangan ng kumpletong pahinga at tuloy-tuloy na monitoring. Mabuti na lamang at mabilis ang naging pagresponde ng kanyang asawa. Samantala, nananatili si Luis sa tabi ng kanyang asawa mula pa sa oras ng pagpasok sa emergency room. Tumangging magsalita ang aktor sa media ngunit ayon sa ospital, hindi ito umaalis sa gilid ni Jessy kahit isang minuto.
May mga ulat na nakita umano ang aktor na nakaupo sa sahig ng hospital hallway, tahimik lamang at tila hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Dagdag pa sa ikinababahala ng kampo ni Luis ay ang patuloy na pressure mula sa legal na sigalot sa pagitan niya at ng kanyang ama, si Edu Manzano. Ayon sa abogado ni Luis, hindi maikakaila na ang pinagdadaanan ng mag-asawa ay nagkaroon ng matinding epekto sa kalusugan ni Jessy. Ang stress, trauma, at emosyonal na pagkakagulo ay hindi biro. Apektado hindi lang ang mental state kundi pati ang pisikal na kondisyon ni Ginang Mendiola, ani Attorney Mylene Rosas. Dahil dito, muling naghain ng urgent motion ang legal team ni Luis upang ipatigil pansamantala ang anumang aksyong legal na maaaring magdulot ng karagdagang pressure sa mag-asawa, partikular na kay Jessy. Kasama sa motion ang medical report bilang patunay na may pangangailangang limitahan ang exposure ni Jessy sa anumang uri ng stress o legal proceeding sa kasalukuyan. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Edu Manzano kaugnay sa kalagayan ni Jessy, ngunit ayon sa isang source, nagpaabot ito ng mensahe sa ospital sa pamamagitan ng kanyang abogado, na humihiling ng update tungkol sa kalusugan ng aktres. Tumanggi naman ang kampo ni Luis na tumanggap ng anumang komunikasyon mula sa kampo ng ama, at nanindigan na mananatiling off-limits si Edu sa personal na buhay ng kanyang anak at manugang. Sa ngayon, nakakonfine pa rin si Jessy sa Intensive Care Unit, I C U, para sa tuloy-tuloy na monitoring. Ayon sa pinakahuling update ng mga doktor, stable but delicate ang kalagayan ng aktres at kailangan pa rin ng ilang araw bago makalabas ng panganib. Binigyang diin ng ospital na anumang pisikal o emosyonal na stress ay posibleng magdulot ng paglala kaya't limitado lamang ang pinapapasok sa kwarto maliban kay Luis at sa kanyang inang si Vilma Santos. Dahil sa insidente, inaasahang maaantala ang lahat ng public engagement ni Luis at Jessy, kabilang na ang mga T V appearances at endorsement shoots. Ayon sa management ng dalawa, wala munang anumang commitment na tatanggapin. Ang pamilya, lalo na ang kalusugan ni Jessy, ang priority ngayon. Patuloy ang pagbabantay ng publiko sa kalagayan.